Ay Filipino-British gymnast Jake Jarman susubukan maglaro para sa Pilipinas sa next Olympics. Ang Gymnastics Association of the Philippines ay patuloy sa paghahanap ng mga mahuhusay na atleta at kabilang narito ang bagong pag-asa na si Filipino-British gymnast Jake Jarman. Ayon kay G A P President Cynthia Carrion, nais ni Jarman na irepresenta ang Pilipinas sa susunod na Olympics at hihingi sila ng pahintulot mula sa F I G. Nirepresenta ni Jarman ang Great Britain sa twenty twenty-four Paris Olympics. Si Jarman, na may Philippine passport at ang ina ay taga Cebu, ay kaibigan ni Carlos Yulo. Ibinunyag ng gymnast na magkasama sila ni Yulo sa isang training camp ilang buwan bago ang Olympics at masaya siya sa naabot ng Filipino gymnast. Sa twenty twenty-four Olympics, maglalaban sila sa all events, floor exercise at vault finals. Nakuha ni Jarman ang bronze medal sa floor finals habang si Yulo ng Pilipinas ay nakakuha ng dalawang gintong medalya mula sa finals ng floor exercise at vault. Nang tanungin kung handa rin siyang magsuot ng kulay ng Pilipinas, sinabi ni Jarman na ito ay "It would be amazing," ngunit mananatili siya sa Team G B para sa susunod na Olympic cycle. Ito ay taliwas sa pahayag ni Jarman sa naunang anunsyo ni Cynthia Carrion na gusto umanong maglaro ni Jarman para sa Pilipinas. "For me, competing for the Philippines, it would be amazing, but at the moment, it's hard for me to make a decision like that," he said. "I've got family back in the U K, but I think for me, if maybe I'm in the end of my career, maybe I'm still at peak performance. Who knows? Maybe. I definitely would not be closing any doors, but I think for the next four years, I'll still be definitely with U K." Sa kanyang kasikatan sa Pilipinas, pinasalamatan ni Jarman ang mga sumuporta sa kanya sa kanyang Olympic stint. Kilala si Jarman sa kanyang sariling skill na The Jarman, isang three point five twisting double layout na kanyang ipinalabas sa twenty twenty-three Paris World Challenge Cup. Si Jarman, na mula sa Peterborough, ay naging reserve sa British team noong twenty twenty-one Tokyo Games at kasalukuyang naglalaro sa kanyang unang Olympics matapos magwagi ng ginto sa vault sa twenty twenty-three World Championships na may mataas na iskor.